Ang pagtaas at pagbagsak ng Set, isang timeline ng pagsamba. Ngayon mula sa panahon ng Predynastic, bago ang tatlong libo isang daan E C, ang Set ay malamang na nagsimula bilang isang disyerto at diyos ng bagyo na sinasamba sa Upper Kemet, lalo na sa paligid ng Ombos. Naiugnay sana siya sa proteksyon laban sa kaguluhan, banta ng mga dayuhan at mababangis na hayop tulad ng ahas at alakdan. Sa panahon ng Early Dynastic hanggang Old Kingdom, tatlong libo isang daan hanggang dalawang libo isang daan at walumpu B C, nakikita na siya ngayon bilang isang kinakailangang puwersa. Bahagi ng isang banal na balanse na naugnay kay Horus o Heru, at marami sa mga Naswit ay kinuha ang Set bilang bahagi ng kanilang mga pangalan at siya ay pinarangalan kasama o higit pa kahit na si Heru. Naging patron siya ng mga Naswits na nasa digmaan. Ngayon sa gitnang kaharian, pinag-uusapan natin ang dalawang libo at limampu't lima hanggang humigit kumulang isang libo anim na daan at limampu. Ang pagsamba ni Set ay bahagyang humina habang lumalakas ang mga kultong Horus. Iginagalang pa rin ngunit higit pa bilang isang tagapagtanggol ni Ra sa gabi-gabi na paglalayag sa Solar Barque, na kilala sa pagkatalo sa ahas na si Apep at alam natin ang kanyang sikat na quote, "Pinapatay ko ang mga kaaway ni Ra." Ito ay kung sino siya. Ngayon mula sa panahon ng Hyksos hanggang sa ikalawang intermediate na panahon, isang libo anim na daan at limampu hanggang isang libo limang daan at limampu B C, nagkaroon ng muling pagkabuhay sa kasikatan ni Set. Tinanggap ng mga Hyksos, mga dayuhang pinuno ng Egypt, si Set bilang kanilang pangunahing Diyos. Itinumbas nila siya sa Diyos ng bagyo. Si Baal o si Hadad at si Set ay naging naugnay na ngayon sa dayuhang kapangyarihan. Sa bagong kaharian, isa lima lima zero isa zero anim siyam, muling pinarangalan si Set, partikular ng mga mandirigmang Farao, Seti, Man of Set at Ramses Lai. Kanyang dalawahang kalikasan nagsimulang mabali dahil tinitingnan siya bilang tagapagtanggol at nagtataksil, lalo na sa mga alamat ng Osirian. Sa huling bahagi ng panahon, anim na daan at animnapu't apat tandang bawas tatlong daan at tatlumput dalawa B C, kanyang demonisasyon nagsimulang tumigas. Higit na itinalaga si Set bilang ang pumatay kay Osiris at ang walang hanggang karibal ni Horus. Siya ay sinasamba pa rin sa mga bulsa, ngunit ngayon siya ay labis na nasisira. Ngayon sa ilalim ng panahon ng Greco-Roman na nagsimula noong tatlong daan at tatlumput dalawa B C na tumatakbo sa karaniwang panahon, apat na daan taon o higit pa, ang Set ay kadalasang na demonyo at hinihigop sa Typhon, isang napakalaking puwersa ng kabuluhan sa mitolohiyang Griego. Ang kanyang pagsamba sa oras na ito ay halos wala na at kinokontrol sa ilang napaka-esoterics o nakatagong mga lupon, ngunit tinatamasa niya ang isang modernong muling pagbabangon sa ika-negatibo dalawampu at ika-negatibo dalawamput isa siglo. Si Set ay muling nag-renew ng atensyon sa mga okultismo, partikular sa templo ng Set na itinatag noong isang libo siyam na daan at pitungput siyam na isang sangay ng simbahan ni Satanas. Siya ay nakikita bilang isang simbolo ng individualismo, kapangyarihan at chaos magic. Kaya Set, nabubuhay pa rin ang dakilang Diyos.